Happy birthday to
Say yeah, yeah, yeah.
It's my birthday! <laughs> Ta-da!
I don't see what I have to offer. I should have been a season, cause you could see I have potential.
Hi Mama, happy happy birthday. Ang wish ko lang po sa'yo ay mag-ingat ka po palagi dyan. Huwag kang magpagutom, kumain ka sa tamang oras para di ka magkasakit. At saka, huwag mo po akong isipin dito. Okay lang po ako dito. And sorry po kasi nagdamay, kit- nagdamay ka sa prob- problema ko sa school. Mama, thank you po sa lahat. Dahil nagsasakripisyo ka para sa akin at binibigay mo ang mga gusto ko. Ang wish ko lang po sa'yo, Mama, ay sana hindi ka naiwan ng boyfriend mo. Char, ta- sana all may uyab ako na anak wara. Joke. Bitaw maamping ka permi ha. Ayaw pa sa mo kagalingon. S S ka mo sa imo uyab. Sana siya na imong pakasal. Ayoko na, ayoko na nang kumilala ng bagong magiging tito. Then, tana, tana okay da ka diha. Ayaw pa sa imong kaugalingon. Then, relax, relax ang panagsa. Ayaw pagpaka-stress. Amura Mama, I love you. Ingat ka po palagi. Miss na miss na po kita. Once again, Mama, happy, happy birthday. Bye-bye.
And then out of the blue, God gave me you to show me what's real. And there's more to life than just how I feel. And all that I'm worth is right before my eyes.
Hello guys! Gumawa kasi ako ng video sa birthday greetings ng love ko. Kaso may ginawa akong video na sobrang taas, di pwede. Shortcut na lang natin. Uh, first of all, happy birthday! I hope you have a great day today and a year ahead is full of many blessings to you.
When I tell you I love you, I don't say it out of habit. I say it to remind you that you are the best thing that has ever happened to me. No matter where you are, a part of me will always be with you, love, love ko. Nothing's bring me more happiness than a smile on your face. I will always be here to remind you of how much I love you. A happy, happy birthday, love, love ko, Jinsky. I love you. I love you. I love you more. Mama, chop chop.
Jinsky, na happy happy birthday. Wish ko sa birthday mo, stay pretty, good health, at mag-ingat ka palagi. Lagi lang masaya ha. Lahat ng problema mo, malampasan mo din yan. Basta laban lang. Hope you have a great day. I love you.
Happy birthday, baby Jinsky! Wishing you another year of joy, happiness, more candle to blows. Enjoy your day. Once again, happy birthday and enjoy. Love you. Chup chup. Mama.
Happy birthday sa'yo, Jensky. Pasensya ka na, hindi kita makakantahan. Sira yung phone ko. Taga ano siya, taga saka na lang. Enjoy mo na lang yung araw ng pagkapanganak mo. Again, happy birthday. Love you.
Happy birthday to the most amazing person I know. May your birthday be filled with joy, love, laughter, and happiness throughout the coming year. On your birthday, I pray that God blesses you with all the good things in life, health, wealth, happiness, and success. Once again, happy birthday, Jensky. God bless you.
Uh, happy birthday, Buang Jenski. Uh, keep strong. Uh, sana tuloy-tuloy mo yung kabutihan na ginagawa mo.
Happy birthday, Jenski! Hinaot nga naa ka sa maayong panglawas, no? Og always sexy and pretty. Ug unta lig-on ang lawas para kusog mo aliwas. Ug kusog mo sikad. Happy birthday and God bless you.
Hi Lalabs Jenski, it's your day, baliw ang kalog. <laughs> Happy, happy birthday and wish you all the best. Enjoy mo lang yung ginagawa mong kabaliwan para parami ka pang mapangiti na kagaya namin. <laughs> And mag-iingat ka palagi, stay strong always, and alagaan mo lagi yung sarili mo. God bless you always and happy, happy birthday ulit. We love you.
Hi Lalabs Jenski, happy thirty-ninth birthday. Thanks um, sa pagiging magkaibigan natin as a sister. Salamat sa laging pagsuporta mo sa akin sa mga pageant ko, sa support mo lahat, sa mga kalokohan natin. Sana hindi ka magbago. Um, sana bigyan ka pa ni God ng maraming maraming kaarawan at sana enjoy mo yung kung ano kang meron ngayon. Happy naman ako kung happy ka. Tsaka wag lang malungkot ha. Be thankful ka dapat sa lahat ng nangyayari sa buhay mo. Love you, Lalabs. Ingat ka palagi.
Happy, happy birthday, Sisi Jinsing napakakalog. <laughs> Mag-iingat palagi and God bless.
Hello, Nak. Happy birthday. More, more birthdays to come. I miss you. Pasensya ka na ha. Ito lang ang maibibigay ng nanay mo sa'yo. Happy birthday. Enjoy your day. Hope you're happy your day. Happy, happy birthday. God bless. Bye. I miss you. Love you, Nak.
Happy birthday, Lalabs! Uh, wish you all the best and stay healthy and more birthdays to come. Dili na ko tas ang lalabs ha, basta happy happy birthday. Sana maging masaya ka kasama ang jowa mo. Sana natagpuan mo na yung true love mo, Lalabs. Then, and stay strong lang kayo. Kung marami mang pagsubok na dumating sa relasyon ninyo, kakayanan niyo. Ingat ka, Lalabs. Happy birthday again.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Baby Jensky. You're getting old na rin. <laughs> Pasensya na sa late greetings ko, baby, kasi ayan, nagkakasakit naman ng mami mo. Two days na akong nagkakasakit. Atake na naman ng migraine ko. Pero nandito ang mami, baby. I would just like to greet you, uh, greet you a happy, happy birthday. And more, more, more birthday to come. And good health. At sana mag-enjoy ka sa kaarawan mong ito. Kahit pa man alam namin na hindi mo kasama pamilya mo, lalo ng mga anak mo. Pero try your best, baby, na mag-enjoy ka pa rin. Dahil alam namin nandiyan ka sa ibang bansa, kumayod ng marami para sa mga anak mo, sa kinabukasan nila. Kaya wag kang mag, um, uh, kaya laban lang, wag kang panghinaan ng loob. Uh, alam ko na strong ka at hindi ka bibite, bibitaw ng ganyan-ganyan lang. <laughs> Kahit alam ko marami ka ring problema na dinadaanan. Pero just always keep pray para palagi kang uh, ginagayran ng ating Panginoon at huwag kang magsawa na hihingi ng guidance sa, sa Kanya kasi nga nandyan siya palagi sa atin, baby. And salamat na rin sa friendship natin. Salamat na rin sa oras na nakikinig ka sa akin when time si mami mo nagdadrama-drama <laughs> na um, nagsishare ng mga problema minsan. At nandyan ka palagi, isa ka sa natatawagan ko. At salamat sa time na uh, binigay mo sa grupo. Uh, nandyan ka, isa ka sa nag, talagang nag-guide rin or nandyan palagi para sa grupo natin. Thank you so much sa suporta mo. And of course, mag-ingat ka palagi dyan. At uh, ayan. <laughs> And always remember, Mommy always love you and I'm always here for you, baby. Anytime you can call me, okay? Happy birthday once again. I love you. Bye.
Hi Chi, happy birthday. I wish you more birthdays to come. Enjoy, enjoy your day. Ayaw na pag-choosy-choosy about sa laki, kay magtaas-taas na mo edad. Manang be safe lang diya. Love you.
Into wine. Don't ever lose the wonder of that child within your eyes.